Iisang malaking bahay sa Canal dela Reina, nakatira Senyora Tentay. Isang usurera na pati ang mga barong pa. <laughs> Ene.
Nyora, Nyora, nandiyan na po si Dalo sa labas.
Sige, sige, susunod na. Andyan na.
Jubel, tapos sabihin niya, nyora, nyora, gano'n. Hindi dito manggagaling ang pati hagdanan, no? May
Pagkatapos dalhin ang katawan ni Pasing sa morgue.
Missus Long?
Ano po yun?
Ay, nakalimutan ko! Naipit ang bata. Hindi. Oo, sayang nga at naipit ang bata. Dapat ay nasesaryan na. Naiwan ang inunan at hindi alam ng hilot iyon.
Kung nadala ba dito, Doktora?
Dahil nailabas ng buhay.
Higit pa.
Hanggang sa panahong ito?
Kung makikita nyo lang ang kanilang tinitiran.
Talaga bang slum?
Kung makikita nyo lang ang tinitiran nila. Ay.
Talaga bang slum?
Higit pa, dito ko nakita ang mga taong natiti- tumitira.
Hanggang sa panahong ito?
Kung makikita nyo lang ang kanilang tinitiran.
Talaga bang slum?
Higit pa, dito ko nakita ang mga taong
Uy!
Bigla naman puto niyo.
Wala nga po akong pera. At kung alam na susu... Kung alam ko... Awa niyo na, Nyoro Tentay. Kailangan ko... Tama ba? Ano yung beses? Po, iwan naman, iwan. Huwag naman po, iwan ko naman ang barong-barong namin dito eh. Saka, hindi po ako lalayo. <laughs> Hindi. Huwag naman po, iwan ko naman ang barong-barong namin sa inyo eh. Saka hindi po ako alis dito, hindi po ako lalayo. Kayo na rin po nagsabi, bumalik na lang ako sa inay ko.
Teka, teka! Bago ka nga magngunguy dyan, umupo muna tayo.
Ano?
Nakalimutan mo yung Huwag naman po, iwan ko naman po ang barong-barong namin sa inyo eh.
<laughs>
Saka hindi po ako alis dito, hindi ako lalayo. Kayo na rin po nagsabi, bumalik na lang ako sa inay ko.
Teka, bago ka magngunguy dyan, mag-usap muna tayo. Ay, umupo muna tayo ba?
Huwag naman po, iwan ko naman po ang barong-barong namin sa inyo eh. Saka hindi po ako alis dito, hindi po ako lalayo. Kayo na rin po nagsabi, bumalik na lang ako sa inay ko.
Teka nga, bago ka magngunguy dyan, umupo muna tayo.
Huwag naman po, iwan ko naman po ang barong-barong namin sa inyo eh. Saka hindi po ako lalayo, ay, mali pala. <laughs> Huwag naman po, iwan ko naman po ang barong-barong namin sa inyo eh. Saka hindi po ako alis dito. Hindi po ako lalayo, kayo na rin po nagsabi, umuwi na lang ako sa inay ko.
Teka nga, bago tayo, bago ka magngunguy dyan. <laughs> Eh, eh, eh.
Eh, puti ka.
Ano sasabihin ko na?
Papatay ni Ed.
Pati nga na script. Direct? Script nga. <laughs>
Teka lang po, ma'am. Makeup, makeup. Ma'am, retouch.
Makeup artist.
Ah.
Wala bang time na gugulpihin ni Edward si Rich dyan? Parang ganun. Magagalit siya.
Hindi pa na-invento ni Mia eh.
Dapat may ganun time yung sasayaw si ano.
O Mia, ito na.
Aba.
Tentay!
O ano?
Sige na po. Ako ba?
Oo.
Ay na po. Nyoro Tentay!
Aba. O ano?
Sige na po.
Ano sige? Saan ka payag?
Payag na po ako sa sinabi niyo.
Ma- ano ba?
Kung ano po ang gusto niyo. Ano yun? Nakalimutan ko talaga.
Akin na nga.
Kahit ano po gusto niyo. Kasi, ano yan? <laughs> Hindi ko talaga Mia. Mabasa muna ako. Kung ano po gusto nyo, kahit one fifty na po ang tubo. Araw-araw, huwag nyo lang po agad aawasin ng interes. Kailangan ko lang po talaga.
Aba.
two fifty po ang servisyo eh.
Kung ano po ang gusto nyo, kahit one fifty na po ang tubo araw-araw, huwag nyo lang po agad aawasin ang interest. Kailangan ko lang po talaga. two fifty. <laughs> O ano po ang gusto nyo, kahit one fifty na po ang tubo araw-araw, huwag nyo lang po agad aawasin ang interest. Kailangan ko lang po talaga. two fifty po kasi ang serbisyo eh.
Aba, eh kung di ka naman kasi sira ulo, manong hinayaan mo na lang ang gobyerno ang magpalibing sa asawa mo. O kaya naman, dalhin mo sa medin... Medishishu.
Kung ano po ang gusto nyo, kahit one fifty na po ang tubo araw-araw, huwag nyo lang po agad aawasin ang interest. Kailangan ko lang po talaga. two fifty po kasi ang serbisyo eh.
Eh kung di ka naman kasi sira ulo eh, manong hinayaan mo na lang ang gobyerno ang magpalibing sa asawa mo. O kaya naman, iwan mo doon para naman maibilasyo siya.
Magiging kahabag-habag lang po si Pasing kung pumayag akong may hul... May, may habol siya din ang pare.
Iiling-iling si Senyora Tentay ngunit lihim din siyang napapangiti sa isang antok si Dado dahil ilang araw na rin itong walang tulog.
Lakas mo rin.
Unti-unti na siyang nagiging makatotohanan. Natanggap na niya sa kanyang sarili na wala na si Paz.
Pasing? Ay, wala pa pala.
Dado! Nang dumating si Miss Gracia,
Dado!
Miss Gracia, wala na po siya. Wala na po kayo maupuan dito. Pasensya na.
dumating si Miss... Ay, ulit. Nang dumating si Miss Gracia,
Dado!
Miss Gracia.
Wait lang nga, oh, game na to talaga.
doon nga kayo.
Hindi na ba ako?
Hindi yun, Dado.
Talagang hindi.
Hindi yun, Dado. Ayokong sumabay sa karamihan. Isa pa, nangako ako sa aking sarili. <laughs> Hindi yun, Dado. Ayoko sumabay sa karamihan at ayoko makita ang mayaman mong kapitbahay. Isa pa, nangako ako sa sarili ko na nang maghiwalay kami ni Victor, tapos na ang lahat. Wala nang daan pabalik. Baka pa nag... <laughs> Hindi yun, Dado. Ayokong makita ang kanyang ina. Alin doon?
Ay, oo.
Naku, wala na akong pakialam sa kanya. Kahit sa impyerno pa siya pumunta. Total, mas mahal ang kanya.